Ano nga yan? Maupo ka. Dali na. Tuturuan kita, ha? Ganito mag-lipstick. Tapos ganyan mo. Ayan. Ang ganda, di ba? Tingnan mo.
Maganda na ba ako?
Maganda? Tingnan mo nga yan. Maganda ba yan, ha? Hoy, kahit ilang pang lipstick ang ilagay mo dyan sa pagbumuka mo, hindi-hindi ka gaganda, mukha kang higad. Kahit anong gawin mo, walang magkakagusto sa'yo. Intindi mo? Oh, bakit? Ganda mo nga eh, may lipstick ka. Isa ka ng higad na may makeup. <laughs> Huwag ka na umiyak. Sayang yung lipstick mo. <laughs>